Hi mga ka-Alma driver ng U A E diha, mga followers ko, thank you sa pag-follow. At saka sa mga non-followers ko, thank you rin. <laughs> Ito nga guys, parang nai-stress ako masyado, kaya nga itawa ko na lang ito ang mga stressful feeling ko, no? <laughs> Kaya kayo dyan, itawa na lang ninyo ang mga stress ninyo. Kasi pag iintindihin natin ang ating mga stress, tayo lang ang kawawa. So, magiging ano tayo, magiging sick, sickly. So, hindi na tayo healthy. So, kaya, itawa na lang natin ang ating mga stressful feeling. Tapos, ikain natin. Tulad nito, kakain ako ng tinapay kong baon ko. <laughs> Dami kong baong tinapay, croissant guys, na maliit. Yung maliliit na croissant. Kasi dala ito ng ano, kasama sa anak ko, binigay. Dami! So kaya nga ito na lang kainin ko para maalis ang stress ko. Tapos parisan og kuan, green tea. Wala na, solve na ang almusal. Hmm. Ito ang buhay namin. Buhay chopper dito sa Abu Dhabi, sa U A E. As of now, grabe na. Katensyon na magmaniho guys. Sobra na katensyon, lalo na sa amin na mga transportation company. Para akong bagong driver dito guys, kasi alam niyo, pag nag-drive ako, para na akong kabado lagi. <laughs> Para na akong kabado lagi na baka ano, baka may C I D na nakatabi ko, kasi yung mga ano, mga mautak sila eh. Nagmamaniho sila ng mga private car, akala mo lang wala. Eh tapos kung konting kimbot ka dyan, mag-serving ka ng konti, nakuhanan, nakuhanan kanila ng ano, nag-serving ka ng konti. Wala na, penalty na yon. four hundred dirhams kaayo. Ay, Diyos mio. Doon na lang bumulaga sa'yo na, naka-istampar na ang pangalan mo na may penalty ka ng litsugas. <laughs> Kaya, hindi naman namin maiwasan guys. Ewan ko, may perfect driver ba sa mga transportation company? Kahit nga yung mga private car nga, mayroon nga penalty. Ano pa kaya kami na lahat ng oras sa buong duty namin, nasa daan kami, nasa kalsada kami. Diyos ko po. Oh, be, kayo ang sa aming, kayo, kung kayo ang napalagay sa amin, tingnan natin kung magiging perfecto ba kayo ng mga driver. <laughs> Kaya itawa na lang natin. At saka ikain. Talagang na-stress ako guys. Ayaw ko ma-stress.
Yung mga penalties, alam niyo guys, yung mga bayaran na hindi mo inasahan, nakakasira talaga sa mga pagbabudget natin eh. Karba na ang budgeting. <laughs> Dahil dyan sa mga penalty na mga karaho. At saka alam nyo, wala na silang konsiderasyon eh. Wala naman talaga silang mga konsiderasyon dito, lalo na sa mga ano, tulad namin na mga transportation company. Kunting kimbot, yun ang ano nila eh, yun ang talagang gusto nila kasi marami silang makuhang pera sa amin. Noon hindi ganito ang ano nila dito, pamumuno. Ngayon nakaka-stress na. Although hindi na ako happy sa kumpanya namin, hindi na rin talaga ako happy sa ano, sa bansa na ito, sa, sa trabaho ko ha, sa status ng trabaho ko. Pero okay lang yung ano, yung hindi tulad ko na driver. Ewan ko kung sino mga driver na happy sila sa trabaho nila na ganito, na perfect sila, na wala silang mga penalties. Sila na. So congratulations to all transportation drivers without any penalties. Congratulations, kayo na. So kaya nga ako very bad. <laughs> Kasi minsan, uy, uy, makakuha ng mga penalties, Diyos ko po. Penalties minsan left, left and right, front and back. <laughs> Yan lang siya guys ang i-share ko sa inyo, no, kasi para akong nai-stress talaga eh sa mga pamumuno nila dito na, na ano na. Kaya nga isip-isip na, mag-ano na tayo, plano na sa buhay para matahimik na ang ating mind. Nya maura to siya guys ang akong ika-share sa inyo na dala pa katawa ba, dala pa siaw, dalang tinuod, pero tinuod, tinud-anay jud na akong gistorya ninyo guys nga stress jud ko. Ya mao na stress nin, mao na stress nako. Magsige na lang mukatawa pa jud ko bisag stress ko. <laughs> Bye bye na guys. Thank you for watching. Don't forget to follow, like, and share. And thank you for watching for today's vlog. Alma U A E Driver. Follow na din sa aking Facebook page and TikTok. Magsayaw-sayaw ta dito for stress reliever. Bye-bye and God bless. Power lang. Don't worry. Be happy. I love you all. <laughs>